O-offeran mo ako ng pera para lang ako manahimik? No way. Sabi sa akin sa mga distrito niya, and I have to double check it first, na mayroon din kaso yan ng child abuse.
Maanghang ang binitawang salita ni Sandra Cam laban kay Congressman Benny Abante sa isang panayam. Ayon pa kay Cam ay sinuhulan umano siya ng malaking halaga ni Abante para lamang manahimik nung kasagsagan ng eleksyon. Subalit, tinanggihan umano niya ito. Isa pang nakakagulat na revelasyon ni Cam ay natuklasan din niya na mayroong kaso pala itong si Abante ng child abuse sa kanilang distrito sa Maynila. Naglabasan nga ang baho ni Abante at Marikina Representative Stella Quimbo matapos nilang gipitin ang budget ni Vice President Sara Duterte. Pinagtulungan nga nila ang Vice President Sara Duterte sa budget hearing kasama ang mga buwaya sa Kongreso, subalit hindi naman sila umubra sa tapang at talino ni Vice President. Sa galit ng mga netizens kay Abante at Quimbo ay inungkat nga nila ang kanilang baho at dito tumambad sa publiko ang marangyang pamumuhay ng dalawa na kayang-kaya nilang bumili ng milyon-milyong halaga ng mga sasakyan, mga alahas at mga designer bags. Ayon pa nga sa mga dismayadong netizens, "Abante, pati ba naman sumasamba sa mga pangaral mo, kinukutungan mo, kasi sa mga relo mo lang, milyon-milyon ang halaga, mga sasakyan mo pa, milyon-milyon din. Hala Abante, nagpastor-pastoran ka lang pala. Pero ang totoong pagkatao mo, sira, pati background mo. Nako, matanda na rin kayo, dapat magsisi ka na sa mga kasalanan mo. Huwag mong gamitin ang pagpastor mo. Pastor ba talaga yung matandang yan? Kahiya-hiya ang pag-uugali niya na dapat siya ang marunong rumespeto. Siya pa itong pasimuno."
Kaya ito naman si Abante, pastor yan. I remember, nung panahon na kalaban ako ni GMA, ginamit niya ng auntie ko, may she rest in peace, para ako patahimikin. Sinagot-sagot ko yan. "Pastor ka? O-offeran mo ako ng pera para lang ako manahimik? No way."
Nangyayari ngayon sa Senado at sa Kongreso?
Kongreso? Well, I'm calling it as a house of contempt. Not anymore a house of Congress. Sobra na. Gusto nila, yung kung anong gusto nilang sabihin o marinig, yun ang dapat ilabas. More than an investigator na sila. Hindi naman sila mga korte.
Tama.
So, itong Quad Committee na to, mga they feel like they are above the law. Na kung sino ang gusto nilang ano, at saka kagaya nung KGM Garma, below the belt.
Tama.
Kung mayroon silang iimbestigahan, yung doon lang sana. Within. Hindi na yung pati yung kabit, yung boyfriend.
Personal.
Bakit, mga malinis ba sila?
Ayun.
Yung apat na chairman ba, mga malinis yan?
<laughs>
Actually, may kilala ko diyan, dalawa.
Oh, ang time na na ako yung patawag ng Kongreso dahil dyan sa PCSO.
O, balita nga po namin, ipatatawag din kayo sa Kongreso.
Patatawag.
Opo, dahil daw doon sa PCSO issue ng 90B. I don't mind. Mga marami man akong papeles dyan. At saka during our time, I was the only director na hindi pumirma doon sa IRR. So, I'm willing, no problem. Pero sabi ko nga doon sa tumawag na congressman, within PCSO lang. Kasi pag lumampas sila dyan, abay, ibang usapan na yan. Hindi ako papano sa kanila. Kung i-contempt nila, i-contempt.